Bini Abante! Flood control imong gipangita sa panahon ni Tatay Digong. Ariyo, dala ang baha diya sa Manila, dala diri sa Davao. Nganong mangita man ka sa project sa flood control sa among Tatay Digong? Unsa din niyo? Sang liguna na, kita ka ng tulay nga nag-aagi sa kanan. Inalo man na, tubig ang nag-agi ana. Sa din eh, flood control man niyo. Sang nindot pa, baga kayog mga simento. Unsa man, mangita gyapon mo og project sa among Tatay Digong, flood control. Oh, tanawan ninyo. Oh. Oh, napakakinis mula noon hanggang ngayon, Duterte pa rin. Oh. Yan, di, naaday ta diri sa may Bolton. Oh. Saman, mangita pa mo? Sinaw kayo na, baga pa kayo simento. Oh. Oh, di ba? Oh, mo na nagawa, mo na klaro. Di ba? Nay project, nay nakita. Dili kayo ghost project.
Project gyapon sa Genesian Builders, no? Before pa sila nag nag-concrete ani, ako nang gireklamo nga dapat unta dili ni sila mo concrete until such time nga makabutang sila og slope protection din makumpak siya kay dili man ni original ground. Embankment man eh. Kung imong lantawon gatrabaho dito ang pyramid, before sila nag-concrete, gabuhat sila dag slope protection. Part sa project. Kani karon gisiminto na, just gisiminto na, gabiing dako pag yun gibuhusan para walay maka, makakita. Then nganong gialaw sa taga D P W H, pero karon kay nagreklamo man ko, naman ko sulatan ni dito.
Mm.
Just to cover up, asphalt overlay na pod bagong project. Asphalt overlay, part ana is ang slope protection na pod.
Mm.
See? Sayang ang kwarta sa gobyerno.
So lahi na po na nga pundo.
Lahi na pod na.
Pila pala pundo, pila pala kuan da nabutang ba?
Mao na problema nila kay sa C O A dapat total amount na na din ha.
Wala man no.
O karon no, naa man tingali wala. O wa gyud oh.
Mm.
So ako na pong hagiton pa manawagan na po ko sa C O A ani.
Mm.
Ug D P W H nga unta ibutang ang project kuan, project amount.
Mm.
Ug unsa poy project nga kanang na ang scope.
Mm.
Kay kani supposedly part ni siya sa four lanes original. Ug nagreklamo ko ani. Ngano man nga gisiminto ni nga walay klarong uh, shouldering plus slope protection nga embankment man ni, dili man ni original nga ground.
Mm. Ako nakita Mayor ba sa sa una dito sa unahan pa sa Diplo hanto karon Genesis Construction, uh, Genesian Construction.
Genesian. Amigo ra ba na nato?
Oh.
Amigo na nimo?
Oh. So how come nga uh, uh, at, at the point ba medyo sa tanaw nimo
Ako niingon ako ni D A kapila na nga unta kontraktor maayo man nag-agi ng G M S, maayo man nag-agi ng Buds Bro, maayo man nag-agi ng katong uban nga kontraktor.
Oh. Oh. Oh.
Sila lang untang maayo og agi, sila mo'y patrabahoon sa mga dalan para dili masakripisyo.
Mm. Mm.
Pero kay basig dako og nanihab atong eleksyon.
Unsa may tubag sa D P W H?
Ay ilahang ilahang istoryahon ang ang congressman o gobernador.
So na-istorya ba ka
Ah, abot lang kana di ko ka di ko katubag ana.
Mm.
Pero at least karon dili ko nila mamahay.
Oo.
Ngano man dili ko kasa dili ko karon ra nag-brought up ani nga issue.
Mm.
Daghan mig sulat complaint adri sa D P W H pertaining ani nga mga project dire.
Before pa nibuto ang issues national.
Before pa wala pa issue, wala pa eleksyon.
Nagpadala na kog sulat sa D P W H. Dili dili ka may ga, gawa sa nagpadala. I called up Director Dia. I called up D E. Dili pa si Assistant District Engineer pa si Engineer Upaw.
Si si, si Baya. Um.
Oh, before pa ni Baya.
Ah, si ah, Manire.
Nagtawag na ko nga gig ako na silang gi-question kani nga mga mga project. I don't know og unsay nahitabo. Karon maki at least makita ninyo nga wa ko nagbuhat-buhat og istorya na ah. Then karon mo cover up na pod ana. Pareha atong dito na pod sa tulay gikan ta dito karon.
Mm.
Di ba?
Mm.
Budgeted siya. Wa pa nagian. Karon para ma-cover up, repair and maintenance, paunsa ka maka-repair nga wala pa gali nagian bisag kas-a?
Lain na po. Kanang mga bato, Mayor, para ah, para man na.
Slope protection. Ay no, slope protection na dire.
Mm.
Kay di man gibutang oh. So part na na siya karon sa asphalt overlay.
Sa ikaduhang budget. Ah, so nadoble ang budget.
Mao nay gusto nako ma mo nang mas maayo bitaw ningon ko ninyo adto ang D P W H kay naghangyo ko mag-run through ta, mag-walk through ta, mag-site inspection ta joint with D P W H.
Mm. Mm. So this time ba sa pagka atong gihimo ra nga pag bisita sa mga project, Mayor, ang D P W H imo ba na-invite nga unta mo join po karon?
Kapila na ko nagingon nila.
Mm.
Ngali mo dire. Atong lang tao ng project.
Oh, habang wala mas na maapil.
Oh, wala pa eleksyon.
Mm. So rason nila nga di mas na mo.
I don't know.
Oh.
Hadlok tingali.
Mm.
Hadlok tingali.
Okay.
Oh.
So next na, next na puta nga.
Oh, ato ta, next.
Oh, next.
Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Pinuntahan namin itong Barangay Apitong, particularly sa Sitio Dike dito nga sa bayan ng Naujan sa Oriental Mindoro, na binanggit ni Senator Ping Lacson patungkol sa mga missing flood control projects, at nadatnan nga namin na wala. Walang flood control project dito sa lugar. Ito kasi mga kapatid, ito ho yung Panggalaan River, no? Ang kwento ng mga residente, itong ilog na ito, kapag malakas ang buhos na ulan, umaabot ng lampas dalawang tao o mahigit ten feet yung tubig dito, kaya maraming mga kabahayan at mga alaga nilang hayop ang talagang inaabot ng baha, no? Ang ang problema eh yung poprotekta sana sa kanila from flooding ng mga flood control projects, particularly mga dike, eh missing in action pa rin. Wala. Noong twenty twenty-four, yung binabanggit ni Senator Ping Lacson, aabot ng two hundred million pesos yung pondo para dyan. May dalawa pa na nakalagay din sa Barangay Apitong. Habang twenty twenty-five, tatlo na mga flood control projects ang pinag-uusapan dito. May dalawa namang ginagawa. Yun, no? Ang layo-layo dito. So yung dalawa na yon, uh, sinisimulan na ngayon. Uh, Sitio San Isidro yung isa at meron daw one hundred meters naman dyan na sakop naman ng Sitio Dike. Pero yung mga twenty twenty-four at isa pa na twenty twenty-five, hanggang ngayon, hindi pa rin matagpuan.
Dinugtong mo yan, oh. Dapat yan, nung kinabit mo, may dowel. Kita mo, kagagawa lang nila, bitak na agad. Kasi sinimento, walang bakal sa gitna. Dinaya, nag-repair na rin lang, dinaya pa.
Ulit, ulit, Gov, ano nangyari?
Eh, no, kita mo, dapat may dowel yan. Meron bang gumagawa? May gumagawa ba na slope protection na walang bakal? Nagdugtong tayo, makawang na agad. Bakit? Walang nagdudugtong sa dalawang lino.
Oo.
Yes ba, tama ba, Ate? Ikaw, ka- kahit hindi ka taga D P W H, kahit ordinaryo kang tao, common sense dictates. Sino naman, sino naman ang pumayag? Sino naman ang pumayag na tao mo dyan?
Gov, ano yung nakita niyo ulit? Sorry.
Ano, walang bakal, o kita mo. Obvious ba? Hindi ito bibitak o may dawil na na nakaganon.
Mm.
Hindi yan bibitak kung ang dalawang yan pinagdudugtong ng bakal.
Mm.
Ibig sabihin, sinimento ng mabilis para ipakitang tapos, pero walang bakal. Abdi, ngayong oras na ito, sermonan mo ang iyong project engineer na nagbabantay. Puta, I demand. Apabong. I demand, puta, go, ay, R D, kalokohan na to. Ako, kita mo kaya, bait-bait ko na.
Mm. Sige.
Boss, napakabait ko na kanina. Huwag naman.
Hello. Makikita niyo po yung D P W H nandito po ngayon. So ang ginagawa po nila ay yung mga truck po na yan ay nilalag, pinapatungan lang po nila ng semento. Ayan. Ayan, no. Tignan nyo naman ang ginagawa. Sa tingin po nila, kapag po tumaas yung tubig ay hindi po masisira yan. Yan yung mga kagaguhan po ng mga D P W H dito sa Tarlac. Look.
Tawag rin, oh. Ngabay Kabilya, oh. Oh, patawag Ngabay Kabilya. Hmm.
Okay.
Ingon si Divina, dugay na daw gi-repair. Di ba? Ingon si Gobernador Divina, dugay na daw gi-repair. Walang tawa. Nakakaroon ng katrabaho sila. Kinsa may butbuton karon? Ako si Gobernador. Mo na hagiton ako karon ng taga D P, naman taga D P, di na ako papaulion. Magbunlo ta og sheet pile. Kay para makita og unsa gyud tinuod. Unsa man? Asa man to inyo ang in charge? Mabaye. Engineer. O mo ni, go. Ingon ka dugay ra na human, lantawa. Mo pay pagtrabaho.